Magandang araw mga sangkay. Ay, ito na naman ang inyong panaderong waray. Nagsisipag-sipagan na naman. Tara at samahan niyo akong gumawa ng mga simpleng tinapay na pwede nating pagkakitaan. Paano nga ba tayo magsisimula para matuto? Kailangan syempre gusto mo yung ginagawa mo o gusto mo yung gagawin mo. Sa pamamagitan nun mga sangkay, mabilis nyo matututunan yung mga bagay-bagay na gusto nyo pag-aralan. Magkaiba naman kasi yung nakikigaya ka lang at saka yung gusto mo talagang matutunan or porsigido kang matutunan. At kung desidido ka naman matuto, ay saan ka nga ba? Pwede mag-practice or kumuha ng idea para matutunan yung gusto mong tinapay na gawin. Tatlong paraan mga sangkay para makakuha ka ng idea or matuto kang gumawa ng mga tinapay. Unang-una, nandiyan po yung ating mga social media kagaya ng Facebook at YouTube. Sa panonood lamang sa mga ganyan mga sangkay, pwede na tayong matuto. Yun yung pagtsatsagaan mo talagang matuto hanggang sa panonood lamang. Papanoorin mo yung video simula hanggang dulo. Dahil hindi po pwedeng ma may mamiss ka na step sa mga ginagawang tinapay, lalong-lalo na kung talagang wala ka pang experience kahit na kaunti sa paggawa ng tinapay. So bali ang kagandahan lang dito mga sangkay is lalabas lang tayo para, para bumili ng ingredients. And then pag nakabili na tayo, sa bahay lang tayo gagawa. Sa bahay lang tayo magpa-practice para matuto tayo sa gustong tinapay natin na gawin, di ba? Yan ang unang pamamaraan. Pangalawa is yung baking class. So bali wala akong idea mga sangkay kung magkano nga bang bayad kapag nagpaturo tayo or sumali tayo sa baking class. Yun naman is babiyahe pa tayo, hindi natin alam kung malayo ba sa atin yung baking class na yun or malapit lang sa atin. So, bali kailangan natin maglaan ng pera doon para matuto tayong gumawa ng tinapay na gusto natin gawin. Kailangan natin bumiyahe kung saan lokasyon naroon sila at kung saan lokasyon sila nagtuturo. So, bali ang kagandahan lang dito mga sangkay is actual nating makikita yung paggawa ng tinapay at pagluluto. Talagang may magtuturo sa iyo habang gumagawa at may maitatama yung ating mali kung sakaling hindi na tama yung ating ginagawa. At bukod dun mga sangkay, kapag natapos nyo yung baking class, yung iba po ay nagbibigay ng certificate. Yun ang kagandahan dahil magagamit nyo yun sa pag-apply kung sakaling mag-a-apply tayo abroad or sa ibang bake shop kung kakailanganin yun or hahanapin yun ay magagamit nyo po yung pag-apply. At ang pangatlo naman mga sangkay is kung kayo ay wala namang trabaho at naghahanap kayo ng trabaho, ito magandang pamamaraan mga sangkay dahil hindi ka lang kikita kundi matututo ka rin sa paggawa ng iba't ibang klaseng tinapay na pangnegosyo. Yun ay kung mamamasukan ka sa isang bake shop or panaderya. Yun nga lang mga sangkay, kapag sinabing mamamasukan is talagang may amo ka, may amo kang susundin, hindi pwede na ikaw ang masusunod. May tamang oras ng pagpasok at may tamang oras naman ng paglabas sa trabaho. Kailangan mo naman dito mga sangkay is doble sipag dahil lalong-lalo na kung wala ka pang experience sa paggawa ng tinapay. Sa tatlong pamamaraan na ito mga sangkay, ito yung pinakamahirap dahil nga syempre binabayaran tayo dito. Hindi katulad sa una is tayo yung magbibigay or tayo yung magbabayad para tayo ay matuto. Yan ang tatlong pamamaraan mga sangkay kung gusto mong matutong gumawa ng tinapay. Kung gusto mo nga bang matuto ng tinapay, sinasabi ko sa iyo ngayon pa lang simulan mo na dahil hindi lamang araw, linggo, buwan or taon ang gugugulin mo para matuto kang gumawa ng iba't ibang klaseng tinapay na pwede mong pagkakitaan. Nasa sayo pa rin sangkay yung sipag or tiyaga kung paano ka matututo. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Basta't may plano ka at magandang patutunguhan yung ginagawa mo, walang rason para hindi mo ituloy.